Tagal naman ng order. Sarina, tawagin mo nga si Mami.
Ha?
Sabihin mo yung padala niya. Wala na tayong panggastos sa bahay.
Ah, sige po, wait. Hello?
Hello?
Mi, pwede po magpadala po kayo ng pera po. Wala na po kasi kaming panggastos po eh, and allowance ko na rin po sana.
Ah, ganun ba? Oo, sige. Sabihan mo si Ate Virgo mo, abangan niyo na lang.
Sige po.
Oh, sige, mag-enjoy kayo dyan.
I love you.
Anong sabi?
Intayin niyo na lang daw po. Papasok na daw po yun.
Tingnan ko nga. Baka pumasok na. Ayun! Nakapagpadala na pala si Mami.
Hi!
May panggimik na naman ako.
Ate Virgo, pwede po bigyan niyo sana ako ng allowance.
Bakit?
Wala na po kasi akong panggastos sa school po eh. Kailangan ko po ng...
Sarina, wala. May out of town kami ng friends ko. Wala akong mabibigay sa'yo. Kulang pa nga yung padala ni Mami.
Ah! Totoo ba, ate?
Oo, bakit?
Ay, ano kakainin ko, ate?
May grocery pa dun sa bahay, may bigas pa dun, tsaka itlog. Pagtiisan mo. Tsaka, di ba scholar ka? Ba't humingi ka ng allowance kay Mami? Matalino ka, di ba? Yun yung gamitin mo pang school mo. Huwag kang humingi sa akin. Kulang pa nga yun sa akin eh. Hindi ako scholar. Kailangan ko yun, okay?
Hindi ka naman, ate. Kaya nga ako nagsabi kay mami pang allowance ko eh.
So para lang sa'yo, napaka-selfish mo. Alam mo, masyado kang spoiled brat eh. Alam mo, akin na tong cellphone mo. Kasi sinasagot-sagot mo ko. Tsaka ikaw, umuwi ka mag-isa. Di ba matalino ka?
Ate! Ate. Ay! Paano po pumunta po ng Parañaque?
Sa itsura ko to, ako tatanungin mo paano pumunta doon. Eh, kita mo naman wala akong permanent address, di ba? Tsaka, magpara ka na lang ng mga tricycle dyan. Sabi mo lang Paranaque, ihahatid ka doon.
Ay, ate, ano nga lang. Wala pong pamasahe.
Pamasahe. Ayan, matutulungan kita.
Ay.
Tuturuan kita paano mamalimos. Oh, tingnan mo yon, may papalapit na lalaki.
Ah.
Ayun na yun.
Ah.
Oh, abangan natin yan, ha.
Aba, aba.
Tapos hihingan mo ng pera.
Sige po.
Oh, ganun lang. Oh, wait ka, wait.
Ah, wait lang.
Wait ka lang. Ayan, ayan. Malapit na. Ayan.
Eh, kuya, kuya.
Hingan mo na.
Oh.
Pwedeng mamalimos po.
Ah, Neng, nagpapatawa ka ba?
Hindi po. Ay.
Siguro kung siya, pwede kong bigyan pera, pero ikaw, sa tingin mo bibigyan kita.
Hindi.
Mamaya, scammer ka pa eh. Ang isa-isang tsura mo, oh. Tsaka mukha kang mayaman eh. Baka mamaya, pinagloloko mo na ako para magkapera to eh.
Hindi, kuya. Ano, wala po kasi yung pamasahe.
Ay, Neng, hindi mo ako maloloko. Alam ko na yung mga ganyang senaryo eh. Alam mo, mas mabuti pa umuwi ka na sa inyo.
Po, yun nga po, kailangan ko po umuwi. Manghingi po ang pera.
Ano ka ba?
Saglit lang, sir, ha? Dami mong sinabi sa bata eh, nanghihingi lang naman pamasahe eh. Ano ba, magbibigay ka, hindi?
Eh, teka lang. Eh, paano ko naman ito bibigyan eh? Napakaayos ng bata. Eh, ano ba nangyari sa'yo?
Hindi po, kasi ng ate ko po, iniwan na lang po ako basta-basta. Kinuha niya po yung phone ko, di ko na po alam kung paano umuwi.
Eh, kawawa ka naman pala. O sige, bibigyan kita. Pero, Neng, umuwi ka sa inyo. Baka mamaya, mapahama ka dito. Maraming mga gago dito. Buti, may mabait na tumulong sa'yo. O sige, pasensya ka na dyan, ha. Mauna na ako.
Bibigay naman pala, dami pa sinabi.
Oo nga eh, tate, may yung ano.
Sige, magpara ka na dyan ng tricycle. Umuwi ka na, gami na.
Sige po, salamat po! Para!
Alam mo, Beshi, gusto ko tong place na to dito.
Besh. Ay, ano ka ba? Masarap yung halo-halo dito sa Queenie's Halo-Halo. May glutathione bagay sa'yo.
May pogi!
Ay, ang harot-harot.
Kailangan ko mag-retouch. <laughs> Kailangan ko mag-retouch.
Sa tingin mo magugustuhan ka niyan?
Eh, Beshi, grabe ka naman. Mag-Beshi tayo, ha?
Uy, tinatanong lang kita. Anong sagot mo doon?
Baka. <laughs> Grabe ka naman.
Sige nga, mag-hi ka.
Pogi!
Ate? Ate?
Ah.
Ate?
Uy! Ba't nandito ka na naman?
Ah, hindi po. Ano kasi, balak ko po sana ibalik po yung 100 sa nagbigay sa akin.
Eh, yun lang naman pala eh. Balik pa. Tsa, Eden pala pangalan ko.
Ay, hi po, Ate Eden.
Teka lang, may mga tao. Mamalimos muna ako ah.
Ah,
Diyan ka lang muna.
Ay, ano ba yan, Pulubi? Ang baho-baho mo naman. Lumayo-layo ka nga.
Eh, teka, mamamalimos lang.
Hoy, teka! Teka lang! Sarina! Anong ginagawa mo dito? Ba't kasama mo itong pulubi na to?
eh, kaibigan ko siya, si Ate Eden.
Ano ba naman yung kapatid mo? Nakipagkaibigan sa pulubi?
Ang babaw, nakakasuka! Natitiis mo yung amoy nito? Sigurado ka? Ew! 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 Umawa ka pa sa akin!
Tsaka yung kapatid mo, malapit na rin maging pulubi, oh!
Ay talaga! Talaga magiging pulubi ka na! Kasi hindi ka na uuwi dahil ang baho-baho mo na. Sumama ka na dito. Total kaibigan mo to, di ba? Mamulubi ka na rin!
Sumbong kita kay Mami.
Talaga?
Lagi ka na lang nangaasar eh. Lagi ka nang aaway.
Paano ka magsusumbong? Eh, kinuha ko yung phone mo. Good luck! Mamulubi ka na lang bagay sa'yo. Sige, tara na nga.
Beshi, tara na, ang baho-baho.
Arte, kala mo mga kagandahan. Araw kami. Tara na.
Tara na.
Hi! Surprise! Andito na ako!
Mami! Welcome back!
Okay.
Kumusta?
Ay, namiss kita.
Ay, ako napagod ako. Kumusta kayo dito?
Okay lang, Mami. Tara, pasok tayo sa loob.
Sige, ano Sarina?
Ay, Mami, kagabi pang hindi umuwi.
Ano hindi umuwi?
Hindi ko alam.
Bakit? Ba't hindi mo alam?
Baka nasa friends niya lang yun. Tara.
Ano nasa fridge? Hindi ba nagpaalam sa'yo?
Hindi eh. Tara na, pasok na tayo sa loob. Hayaan mo na.
Hindi, Virgo. Hanapin natin yung kapatid mo. Hindi pwedeng sumama ka sa akin.
Mami, hayaan mo na si Sarina.
Pumasok ka dito, hanapin natin yung kapatid mo. Ano ba yung kapatid mo? Asan na kaya yun?
Sabi ko naman sa'yo, Mami, huwag mo nang hanapin. Uuwi rin yun.
Bakit hindi sumasagot?
If I know, nandun lang yun sa mga barkada niya. Alam mo yung anak mo na yan, laging bumabarkada, pasaway.
Virgo, ano ba nangyari?
Ini-spoil mo kasi. Ini-spoil mo, kaya ayan, masyado matigas yung ulo, naglalayas ng ano.
Bakit hindi mo alam kung nasan siya nagpunta? Di ba magkasama kayo sa bahay?
Ewan ko, bahala kami. Hanapin mo kung gusto mo. Hindi mo makikita yun kasi naglalayas yun.
Virgo, pag may nangyari sa kapatid mo, ikaw ang mananagot sa akin.
Eh, bakit ako?
Dahil ikaw ang kasama niya. Hindi mo dahil pinapabayaan yung kapatid mo.
Bahala.
Hanapin mo yung kapatid mo kung hindi ko alam kung ano magagawa ko sa'yo.
Sige na.
Sarina? Sarina? Sarina, ba't ka nandito? Ano ginagawa mo dito? Kanina pa kita hinahanap. Anong ginagawa mo rito? Ba't ka umalis?
Hindi ako umalis.
Ano nangyari sa'yo?
Sa Ate Virgo kasi, sinusula niya yung pera. Wala siyang binibigay sa akin.
Anong ibig mo sabihin sinusolo? Di ba nagpadala ako ng pera sa inyo?
Opo.
Paano sinusolo?
Opo.
Hindi ka niya binibigyan?
Hindi po. Sinabi ko po sa kanya, nagalit siya. Kinuha niya po yung phone ko, iniwan niya po ako. Tapos di
Iniwan ka niya dito? Virgo, ano itong ginagawa mo?
po.
Paliwanag ka nga!
Mami, naniniwala ka dyan? Eh, spoiled brat yan eh.
Oo, maniniwala ko dahil nakita ko siya dito. Anong ginagawa mo sa perang pinapadala ko sa'yo? Hindi mo siya binibigyan ng baon? Hindi mo siya binibigyan ng hati sa pinapadala kong pera para panggastos nyo? Anong ginagawa mo?
Bakit ba kasi laging siya? Lahat na lang gusto mo meron siya.
Siyempre, dahil siya yung bata, dapat inaalagaan mo siya. Ang laki-laki mo na, ganyan ka pa rin. Virgo, umalis ka na ng bahay. Ayaw ka na namin kasama sa bahay, umalis ka na.
Ha? Mami, palalayasin mo ko dahil sa kanya?
Oo, hindi mo inaalaga yung kapatid mo, umalis ka na ng bahay ngayon din.
Ay.
Okay ka na? Sino yung kasama mo?
Ito, si Ate Eden po.
Oh, Eden. Taga saan ka? Ba't ka nandito?
Ay, taga dito-dito lang po ako.
Ibig mo sabihin, wala kang bahay?
Wala po eh.
Ganun ba? Thank you sa pag-aalaga mo sa anak ko, ha? At least may kasama siya.
Sige po.
Eden, gusto mo ba sa amin ka na lang tumira?
Kung okay naman po sa inyo.
May utang na loob ako sa'yo dahil sa pagtingin mo sa anak ko. Doon ka na sa amin para kasama mo si Sarina. Sa amin ka na lang tumira, okay?
Sige po. Sige.
Halika na. Sumama ka sa amin.